Ayan, maligayang pagbabalik po dito sa ating uh, YouTube channel. At uh, pasensya na kayo sa ating mga dating subscribers. Bihirang-bihira, bihirang-bihira po tayong makapag-upload ng video. At uh, yun, nandito pa rin ako sa Pilipinas. Uh, today ay uh, August twenty, twenty twenty-two. At uh, na-medical na din ako. Naghihintay na lamang ng flight details. At uh, ayun nga, uh, sabi ng uh, last update ng office ay sa Cape Town, Africa ang aking ano, join. O sana matuloy na ngayong August twenty-three or uh, twenty-four. So ayun, at uh, buhay driver muna tayo habang wala pa. At uh, merong nag-comment dun sa video natin. At sasamantalahin ko habang nagdadrive ako, hindi ako makagawa ng video sa bahay. At ayun, may nag-comment si Sir uh, Julian. Ayan, shoutout kay uh, Sir Julian Datu. Ang uh, sabi niya, uh, kung pwede daw gawa ng video yung mga posisyon or yung mga ranking sa barko. So yun ang ating pag-uusapan today. Pero bago yan, kung uh, kayo po ay napadaan dito sa ating YouTube channel, hindi ka pa nakasubscribe, pwede mong pindutin ang ating uh, subscribe uh, button. Isama nyo na rin ang bell icon para notified pa lagi kayo ni YouTube kung may bago tayong upload na video. So ayun, umpisa na natin. Ano daw yung mga rankings or yung mga position sa barko. At uh, shout out Sir Julian. So magsisimula tayo sa pinaka uh, mababa. So tatlong bale ang sa barko, meron tayong tatlong department. May deck department, engine department, at saka yung galley department. So yung galley, yung mga taga-kusina, para mas madaling maintindihan ng mga bago. Tapos yung sa deck, yun yung mga tinatawag na kuberta. At ay yung taga-makina, yun ang engine department.
So ayan, umpisahan natin sa deck. Bali, meron tayong uh, cadet. Sama na natin yung mga uh, posibleng sahod o yung kitain monthly ng mga uh, sasabihin ko. Sa deck cadet, yun ang una natin. Sa deck cadet, nasa around uh, four hundred dollars to one thousand. Yun po ang sahod ng kadete. Halos pareho yan ng sa uh, engine cadet. So ayan, engine cadet saka deck cadet, halos sa same ang sahod nila. Then sa deck, deck pa rin, uh, O S, yung ordinary seaman na tinatawag. Ang ordinary seaman po ay uh, nasa around uh, nine hundred to one thousand six hundred dollars ang posibleng kitain. Monthly po yan. At ang katapat po niyan sa engine, ang halos kapareho ng sahod niya is uh, wiper. Yun po ang uh, magka ano, O S then wiper. Then ang next naman is yung A B sa deck, yung uh, able-bodied seaman. Nasa around uh, one thousand two hundred po ang sahod ng uh, A B hanggang one thousand eight hundred dollars. So ang uh, katapat naman niya sa makina ay ang oiler. So yan, oiler at saka A B. Then ang uh, sunod naman po natin ay si Bosun, si Bosun. Ayan. Yan po ay nasa around uh, ang Bosun po natin nasa around uh, one thousand seven hundred hanggang two thousand five hundred dollars. At uh, sa amin sa tanker ay meron pang isa. Ayan, meron pa tayong isang uh, pump man. Yan po yung mga pump man na tinatawag. At ang uh, salary niya ay halos kapareho ni Bosun, or kung mas mataas ng konti kay Bosun. Nasa around one seven hanggang uh, two thousand five hundred din. So yan po ay uh, general na po yan. Kasama na yung mga tanker, yung mga bulk. Kaya may range ako na, na sinasabi yung mga sahod nila. Nilalagyan ko ng range, for example sa Bosun, one seven hanggang uh, around two thousand five hundred dollars. At uh, ang next naman po natin ay yung uh, officers. Ang third mate po ay, ang salary ng third mate ay nasa around two thousand dollars hanggang three thousand five hundred. Ayan po ang third mate. At sa makina naman po, ang uh, partner niyan ay ang fourth engineer. Fourth engineer po, ganun din ang sahod niya, nagre-range ng around two thousand hanggang three thousand five hundred. At ang uh, second mate naman ang sunod natin. So yun yung position natin ngayon, second mate, second officer. Kung uh, sa makina, ang halos katapat ng uh, second mate sa sahod ay ang third engineer. At ang sunod naman po ay ang ating chief mate. Tinatawag natin na kamote sa barko. Ang sahod po ng chief mate ay nasa around six thousand dollars hanggang ten thousand five hundred dollars. At ang uh, sa makina naman po ay si segundo makinista, second engineer. Halos pareho din yung chief mate ng sahod, hindi nagkakalayo yan. Then, ang sunod na natin ay si Kapitan. Siya na po ang uh, overall uh, in charge. Siya po ang command natin sa barko. Siya po ang pinakamataas. Under niya din si Chief Engineer. Siya po ang uh, may pinakamataas din na sahod sa barko. So nagre-range ang uh, kapitan ng mga around uh, eight thousand hanggang fourteen thousand dollars. So ang chief engineer medyo mababa ng konti sa kapitan. Nasa mga isang libo ganyan, dalawang libo. Hindi, hindi sila nagkakalayo din ng kapitan ng chief engineer. So ayan, at uh, yung mga trabaho naman yan ay uh, marami kayong makikita dito sa mga vlog. Meron na din ako nagawa na vlog niyan, yung mga trabaho ng mga O S ng A B. Uh, pwede nyong panoodin po, madami tayong nagawa na video dito sa ating channel. At sa galley naman pala, sa galley department, meron tayong messman. So sa amin, sa tanker, dati meron kaming dalawang messman. Merong ibang barko, may isang messman. Depende po yan, depende sa company. At ang sahod ng messman ay nagre-range po ng nine hundred hanggang uh, one thousand six hundred dollars. Then ang sunod na, ayun na, yung ating uh, cook. Para sa akin, ito yung isa sa pinakamahirap na trabaho sa barko. Chief cook.
Dahil madami kang uh, pakakainin, iba-iba yung panlasa, kaya sinabi ko na napakahirap na chief cook. So ang uh, range po ng chief cook ay nasa one thousand six hundred hanggang two thousand five hundred dollars. So ayan, yan po ay uh, base lamang po sa na-experience ko. Disclaimer po tayo, iba-iba po yung mga company, iba-iba ang sahod, iba-ibang uh, agency dito sa Pilipinas. May kanya-kanya ding principal sa ibang bansa at iba-iba po yung mga sahod niyan. So kaya yan po ay base lamang po sa aking uh, experience at dun sa mga nakikita ko na ibang mga galing sa ibang company. Dahil ako po ay nanggaling din sa ibang company. So yan, uh, Sir Julian, shout out. Sana ay mapanood mo itong ating uh, video. Ginawa ko ito para sa iyo. At pasensya na doon sa mga dati natin subscribers. Bihira nga tayong maka pag-upload ng video. Kaya makikita nyo yung video ko, kaya lamang ako nag-upload para po hindi mabakante yung aking channel. Kaya kung ano-ano na yung uh, ina-upload ko para lamang updated ang ating YouTube channel. So ayan, malapit na ako dito sa aking uh, pupuntahan. Meron akong susunduin dito. Kaya shoutout po sa inyo lahat, sa ating subscriber. Maraming maraming salamat. Malapit na tayo mag twenty thousand. Kaya thank you, thank you sa inyo lahat. Kahit hindi tayo nakaka-upload, may mga subscriber pa rin tayo. Kaya thank you, thank you po, thank you. At uh, ingat kayo lahat. God bless po.